Ayan guys, samahan na kami dito na magpunta sa farm ng mga uh, rambutan. Ayan, habang naglalakad kami dyan. Tapos makikita na natin dyan yung mga puno ng rambutan. Napakarami at napakadami ng bunga ang pupula. Ayan, makikita na natin dyan. At dito sa farm na to, marami pa lang iba't ibang klase ng rambutan. Meron silang RR, may Gina, may R1, may R5. Ayan yung mga klase ng rambutan. Ayan, napakababa po ng rambutan dito yung mga bunga. yung mga pwede na natin Ayan, ng uh, rambutan. And mamaya, marami pa tayo na pupuntahan makita natin na maraming puno dito yung uh, makita natin na napakadaming uh, bunyo ito is pinapa, tayo yung okay. um, lakad-lakad dito. Puntahan natin yung na, may pinakamaraming puno ng uh, And habang naglalakad kami dyan, may makikita tayo ng din dyan na... Puno na... Durian. Makikita makita natin dito na may madadaanan tayo ng uh, Durian po dito. May isang puno ng Durian kami na daanan ganyan um, marami rin siyang buma ganyan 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 maraming lumilipad dyan papunta sa lumata, and ito na guys yung pinakamaraming uh, panina uh, panina puno ng rambutan and, lahat yan is rambutan na po yung makatanim, and makita natin nasa gana sa bunga yung mga puno ng rambutan dito, kaya, lahat yan makikita niyo is puno ng rambutan, yung sa may dulo marami sa po dyan, is marami pang mga bunga lahat dito is merong uh, bunga ng rambutan Okay, lahat sila isa ganyan sa room. Masarap palang uh, rambutan is, sabi nila is yung Gina. So, tuklapin mo siya. And, uh, matamis pa siyang kainin. Okay? And yung, ayan. And yung dinaanan namin kanina, ang klase ng rambutan na yun is Gina. Kaya yeah, yan, yeah, nakita ko ninyo na magami. bunga. At mapapula na ang mga rambutan dito. And ayan, dito. etong eh uh, ito, iya, yeah, kuha kami ng kapatid ko ng rambutan. And siyang rambutan na yan is klase ng Gina. And yan, yan daw ay naputol na yung puno kasi sobrang bigat yung uh, mga bunga. Maraming, maraming bumunga and hindi na kinaya. Kaya uh, bumagsak yung puno niya. Ayan, marami siyang sanay talaga itong umakit ng puno. Ayun, kasi namumuti po sila ng mga rambutan. Ito yung klase ng uh, rambutan na matamis siyang kainin. Hmm. Ito ay chocolate at matamis. dan susugat nyo rambutan halaman yang yung mga rambutan, imahyang, yung and then anu, uh, yung My to build a Keep be on. Okay. Dito, my kapag pinenta po pala yung mga rambutan. Uh, kapag pakyawan yung suha, parang nakukuha lang daw na uh, dinibigay ng the is 25 kilo Dw i am gymdeithas lig eisiau, y dylid i d League ehangu. Mynd i fabwylio fel barn Makar ini, ac wedi didn areal은 beth benderfynol hedion wedi digwydd i fi. Chyda'i ddweud honno So far away from home, there's no way I'm turning back now. My destiny, anything on the bunny, I keep pushing. and down, but I am going home beyond the home. I'm taking my chance. Ayan, tapos na siyang manungkit na medyo And then dito, isis ko kain na lang nila yung mga. Isis nila yung mga. Kanihan ng lang nilang buka Okay, nilalagay nila sa na basket. And is iuwi namin yan guys sa, sa San Pablo. Nagali okay. namin yan yung mama. And yung iba is iuwi namin dito sa Kalamba. Yan, thank you, thank you sa akin kapatid na na kami. Pinigyan niya kami ng rambut.

Ayan. Tapos, mayroon. Nakukulong mga uh, lalagyan uh, dyan. And then, ayan na yung lahat ng na nakuha. Isang basket. And, ilalagay naman yun. yan Ayan. Ilalagay naman yun sa box. Okay, para madala namin. Ayan. Ipabox na. Ayan. Ipinabox na. meron kaming tatlong box. At, Ayan, para hati-hati. Hati-hatiin hati para lahat meron. Ayan, thank you, thank you sa aking kapatid. At meron kami ikuting rambut. Full of hopes, possibilities I'm taking my chance to reach for the stars For the stars If I fall Then I'll get back up Try again, come back stronger No oh, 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 They built and stop me